Hindi tayo, ano? Tayo baboy. Tayo bumibili.
Sa'yo na lahat.
five hundred.
Isang kilo lang. Ito po sa inyo.
Sakto. At tsambahan, konti. Nadagdagan natin para hindi ka naman uh,
May dagdag pala eh.
Alay, Franco.
nag-deliver. Ganun yun, pagka nagugutom, nagde-deliver.
Thank you.
Bigyan mo ako isang kilong laman.
Sa kilong sir.
Liempo. O, three hundred lang.
Liempo rin.
O, three hundred lang.
three hundred.
Magkano isang kilo, three hundred?
Ngayon lang, puro laman ng boss.
Oo, laman. Oo.
Bossing oh.
Oo.
Marami.
Sa inyo, ma'am. Ito lang po sa'yo. Sa inyo, boss. Yan na, ito lang.
Bossing oh. three forty.
Sige. Oo. Pa-chop-chop na lang.
Pang ano?
Pang sigang. Bumibili mga idol. Dito na sa bilihan ng karne. Ingay na sa elbow. Yan, chinachop-chop mga idol. Yung mga binili natin.
May ano kuya, yung ganito.
Ano yun? fifty? Wala na.
Ya.
Wala na.
Yan. Okay na.
one sixty po. Thank you.
Thank you. Tapos na.